Ating gagawin ngayon ay tonkatsu. Tonkatsu. Gawin natin ngayon is tonkatsu. Pipitpit natin dito. Tenderize the meat. So, para umano ito. Ayan guys, gawin natin. Ayan. I-marinate natin to sa ginger. Ala, sisira ng aking chopping board. Chopping board. Okay. <laughs> Then, teka. Ayan siya dyan. Wala tayong salt. Saan yung black pepper? Where's the black pepper? Yan lang pala itong aking black pepper, guys. So, i-marinate natin siya dito sa salt. Here's the salt, guys. Yan. Bahala na kayo kung gaano ano yung lasa na gusto niyo. Ay, nadamihan ko yan. <laughs> Yan. And then, marinate natin siya sa vinegar. Yan. So, salt, pepper, and vinegar. Marinate natin siya dyan. Ayan guys. Ganyan lang. Pasensya na, nagkakamay ako. Tapos, one whole egg. Ayan. Para kumapit yung ano. Ayan. Tapos, i-rest na lang natin to.
Tapos, tayo ngayon ng so, hiwa ka ng bell pepper. Here's my bell pepper. Oh, teka. Yan guys. Here's my bell pepper. Yan. Chop lang natin tong bell pepper. Pasensya na, hindi ako expert maghiwa. Yan, set aside natin yan. And onions. Onion leeks to. <laughs> At hindi talaga ako marunong maghiwa. Wow. <laughs> Diba? Tingnan mo naman itsura niyan. Mukhang na ano. <laughs> Nakakaiyak pala to. Nakakaiyak. So, ayan. Ito yung mga ingredients. Lagay natin dyan ang ating garlic. Oh my God, nakakaiyak siya, day. Hindi ako marunong mag-ano. Naisipan ko lang gumawa ng ganito, no? Wala lang, gusto ko lang.
Pinalitan ko na yung kutsilyo ko guys. Kasi <laughs> hirapan ako isa. <laughs> Yan, hiwain lang natin ito. Ano? And, agoy. Dapat may ano to eh. Wala kasi, may gulay to dapat guys eh. Kay, like ano, toge o kaya spinach. Kaso wala akong mahanap sa grocery. Tapos hapon na kasi akong pumunta kaya wala akong mahanap na toge. Wala rin akong mahanap na spinach. Yan. I-divide natin to into two kasi gagawin natin yan mamaya. Ayan. Aray. <laughs> Don't worry guys, hindi naman nakayod yung kamay ko. Okay. This one is dito siya. <laughs> Wala kasi akong pang anuhan guys eh. And then, mag-ano tayo ng 2 eggs. Where's this one? Yes! Cracking our eggs for the sauce. Yan. 2 eggs. Okay. And some ingredients. And 1 cup soy sauce. So 1 cup soy sauce. Yan. Kikkoman soy sauce siya guys. And we have 1/2 cup sugar here. Kita niyo ba?
Ng hotdog with ano ba yan? Yung sa 7-Eleven. Meron tayong sesame seeds. Saan ko ba ilalagay ito? Ayan. Then, ano ba ang kulang? Sesame oil. We have sesame oil here. Here. Char, English. <laughs> Ayan. Kasi pipicture natin ito. Pang thumbnail siya. Then, meron tayong flour and breadcrumbs. So, ano yan natin to? Ihalo na natin to. And, parang, ano yun? Ihalo na natin. So, we have breadcrumbs here. Ayan. Tapos, ihalo-halo natin ganyan. Ayan. Then, kunin na natin itong ating minarinate na, ayan. So, teka. Press, press, press. Ayan. Tapos, gaganyan lang natin siya dyan. Kapit na kapit. Ayan. Para kumapit yung breadcrumbs. Yun. Then, lalagay natin dyan. Parang hindi yata kasya ng breadcrumbs, ha. Oh no. Kulang yata ang ating breadcrumbs, mga katambay. Di bale, magtimpla na lang tayo ng bago. Okay. Say. Siya, nalabog siya. So, Ayan yung ating ano natin ulit. Okay. Isa pa. Kala mo talaga, dami namin kakain. Ako lang naman. Kasi wala pa. Diri itong aking ano. Ayan. Igaganyan lang natin siya. Ating mga ingredients. Meron tayong bell pepper. May sibuyas tayo. <laughs> May onion leeks, garlic, ginger, sugar, and soy sauce, sesame seeds, dalawang itlog, <laughs> English na sesame oil. At ipiprito na natin to. Okay? Uunahin natin yung mga gulay, guys. Kasi mas masarap yung tonkatsu kapag mainit. I-rest na lang. Magsusutay na tayo ng mga kailanganin. Susutay na natin to. Ayan. First, yung gulay natin. Yes. The gulay. Oh! <laughs> Okay. And, hindi lang. Hintay tayo. <laughs> Inuman tayo ng milk tea. At ko ay hindi po siya sponsor, guys, ah. Lagay na natin yung onions natin. Ayan. Then, ang ating Garlic. Lagay na natin yung onion leeks natin. Yan later, lagay rito yun. Ayan. Kasi I think sisituin natin. Kailangan na. Pero guys, the best talaga kung meron tong gulay like yung toge. Ayan. Ilalagay na natin tong bell pepper. Basta, ano yung pronunciation yan? Ito lang natin. Ayan, ang lakas yata ng apoy ko. Ayan, ayan. Nag-translucent na siya, guys. Pwede na yan. Ayoko nang ano. Masyadong lutong bell pepper. Ayan, ililipat na natin dito. Ayan. And then, check natin ito. Naglagay tayo ng sesame oil. Ayan. Then, igigisa natin itong ating onions. Ay, ang bango. Ayan guys, nangyari tayo. Lagay na natin ang ating garlic ulit. Onions na.
Ayan ang ating garlic. Hiwain yung maisip ko guys yung ano. Kasi <laughs> hindi ko na maayos yung ano. Yung ginger. Yan. Yan. Ang ating ginger, grated ginger. Oops. Tumalon pa nga. <laughs> Tapos ilalagay na natin ang ating soy sauce. Ayan guys. Ayan ang ating sugar. At ang ating sesame seeds. Pag nakita nyo guys na <laughs> caramelize na yan, mga katambay, pwede na yung lagyan ng water. Ayan. Ito yung ating sauce. Ang ating sauce. Ayan, pag nakita nyo yung nag-caramelize na yung ano guys, ito. Lagyan na natin ng tubig. Ayan, tubig. Lagyan na natin ng tubig. Ayan. Tubig. Pakuluan na natin sa siya. Yan. Magpaano rin po tayo ng Alisin natin ang ating mga kawats-kawats. Ang ating egg. Hindi ko pa pala na ano itong eggs.
I love you. Ayan. Tapos lagyan natin ng egg. Ganyan lang guys. Mag-iimis na tayo. Wow. Ayan na guys. Papakuluan lang natin. So, i-set aside muna natin to. Kasi piprito na natin yung ano, yung ating tonkatsu. Yan. So, set aside muna natin. Set aside muna natin yan. Ilunod na natin to. Di pala kasya dalawa. Ayan guys. Assemble na natin ang ating tonkatsu. Kasi, ay hindi ko na na-videohan pala yung pagtanggal nitong tonkatsu na ito. Ayan, assemble na natin. Ito, ayun, parang ang dami yata. Aha. Then, Okay. Ang lutong niya, guys. Perfect. Perfect lagi siya, guys. Oy. Wait a minute. <laughs> Struggle is real. <laughs> Kamayin ko na nga lang, guys. Ako rin naman ang kakain eh. <laughs> Kasi struggle is real. Oh my God. Garay. God, nasira pa siya. Oh my God. Okay. Ilagay natin dyan. Yan. Then, okay, ang ating, teka. Okay. Yan. Ilalagay natin. Para kasi ang hirap niyang anuhin, guys. Pero in fairness, malambot siya. Ito, ang ating, ganun lagi, dili gid siya magkuan. Parang ang dami yatang kaninski. <laughs> Hello ka. Pasensya na, hindi talaga ako marunong mag-plating, no? Ayan. And, ilalagay na natin tong ating sauce. Aray, ang init. Super. Itatap natin siya dito kasi wala siyang lasa. Ayan. Ilagay natin dyan. Hindi ako marunong <laughs> mag-plating. Hindi ako marunong mag-plating, guys. Sorry naman. Tama na yan. And then, yung pinartner ko nito, guys, is blue. Ano ba yun? Blue ternate flower. So, lagyan natin dyan. Ayan. <laughs> There I have it! Ambot. <laughs> Dara guys, oh. <laughs> Ito na ang ating tonkatsu. Tonkatsu. Tikman nga natin. Tikman natin. Ay, teka. Wait lang. Picturean ko muna, guys.
Blue ternate rice. O, diba? Ayos ba, guys? Wait lang. Picture natin. <laughs> Sayang ko ito. Moment of truth talaga it is. Tignan natin. Ito. And, Ang lambot ng ano, pork. Masarap siya, guys. Dapat may gulay siya. Toge o kaya spinach. Basta ganun. Ayan. <laughs> Try nyo to, guys. Masarap siya. At dito lang nagtatapos ang aking video, guys. Sana suportahan niyo po ang aking mga videos. Huwag niyong kalimutang i-like and subscribe ang aking YouTube channel. Thank you. Bye-bye!